So, what's up sa inyo mga bro? It's day 2 dito sa Baguio at aalis na kami dito sa transient namin. Hindi ko alam.
Ay, wait, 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 wait. May kukwento lang pala ako, bro. Nakatulog ako nung kinagabihan, bro. Tapos pumunta sila ng night market. Iniwan nila ako, bro, na nakatulog. Kaya nagulat na lang ako, bro. Kinaumagahan, meron naman ng sling bag si William ay. <laughs> Sabi niya, ang cheap daw ng mga paninda dito sa Pilipinas, bro.
Ayun, so kakatapos ko lang maligo. Naglagay ako ng nose strip para matanggal yung mga whitehead para tayong fresh.
Tanggal ang mga balakubak sa iyong ilong.
Chinarge ko muna tong camera para, syempre, lagi tayong handa, di ba?
Go. Bye.
At kasi lobat na rin. <laughs> At yun nga, itong saksakan dito sa transient namin, oh.
What happened to your face?
Pag tinanggal mo to, matatanggal lahat. <laughs> Yan o. Oh.
If you kami.
Kumbaga parang ano yan ay. Ay, ay.
Ay, I got the recipe, never gonna let any op get the best of me. Thought it was distance, but haters is next to me. Talk to the spirit, you know I've been heavenly. Company definitely show your trajectory. This ain't a diss cause I say it respectfully. It's time to eat up, bread like a speeder. Taking it deeper and that's how it better be. I never let the comparison get to me. I just remember the promises meant for me. I know the enemy and that he sent for me. I keep the blood of the lamb as my centerpiece. I cannot trust in no crystals or energy. Look at the chemistry, it do not even mix chemically. Most of the tricks, they be gimmicks, they mimic the truth. It's poison and we got the remedy. There is a bomb, apply it. The fire can stand to the tallest of giants, the tyrant and all the suppliers are scheming and lying. They selling his dreams and we buying it. Show me the chicken, I'm frying it. Show me the dough and I'm prying it. Ain't never lacking it, so what I'm packing, he taking it, he magnifying it. They say you ain't bout it. Tell them that you finna make it, but they doubt it.
So ayun bro, kinabukasan, maaga na naman kaming nagising. Tapos nagkape lang saglit, tapos naligo, nag-prepare, tapos lumarga na. At muntikan pala kaming hindi makalabas bro kasi hindi namin inaasahan may bagyo pala that time.
Yo! Hindi mo inalpas! Hindi mo inalpas!
Hey, I got the drive, the bus, the truck, the goodness and stuff. I ain't the one to rely on the luck. I put in work and then they show up.
Okay, dahil hindi kami makalabas, dito na lang kami.
Too much. It ain't me if you seeing I stuck.
Magsasayaw na lang kami dito na parang kiti-kiti.
Calling the plays and I do what he want. This ain't a front. Glory to Jesus.
Wow!
Baba.
So, ayun yung Baguio trip namin na bagyo.
Baba gata baba baba gata baba baba gata baba.
So, ayun, hanggang dito na lang.
Ang bagyo.
So, hanggang dito na lang yung bagyo.
Kaya ang lakas ng ulan. Akala namin hindi natitigil yung ulan bro.
Tatanggalin ko na tong nose strips.
Pero buti na lang tumigil.
Sige man, nagpaypay so ata. Gulpium ata no kwa.
Ooh. Ew. Yeah. Ew. Ah, siya man. Video ano na.
Lasing intayon ka ni.
Oh, daming natanggal, oh. Daming natanggal. Bye-bye.
So, andito na kami sa Igorot Stone Kingdom. At
Dahil sabay mo ko
sila ilalabas. I will get
Napagkwayo na yun.
Liam. Oh, wait lang, Era.
Ang una naming pinuntahan ay yung Igorot Stone Kingdom. Kaso umuulan noong time na yon kaya sila na lang din ang pumunta. Naiwan na kami ni Bobby at Os at Liam sa sasakyan. Tsaka nakapunta na din naman kami doon kaso di pa ako nagbo-vlog noon.
Hindi na kami sumama sa Igorot Stone Kingdom kasi nakapunta na kami doon. Mag-aalaga na lang ako ng bata. Kaya eto. Eto. And we are babysitting Liam while Mommy and Daddy is in Stone Kingdom. Yay! So happy! This is so fun! Yay! Yay! Babysitting is so fun! Kakapalit ko lang ng diapers! Dahil umi si Liam! Ew! <laughs> Ampay! Tama lang kalintrans dyan. Kasla 50 sasang kasumat lang. Wah! Yeah. Yeah. Yes.
Sunduin na namin sila. Oh, tapos na magdede tong bata.
Sinilip lang din nila at bumalik din sila kaagad. Bago lang din kasi yung tourist attraction na yun dun sa Baguio.
Hanggang ngayon nakatingin pa rin sa akin kanina pa to.
Di pa nila napupuntahan nung taga dito pa sila sa Pilipinas.
30 minutes na nakatitig sa sila mga kaibigan.
Sulit. Sulit.
Yan.
Sulit.
20 per head ko na.
Ha?
100?
100.
100 per head ka.
Oh, 100 per head daw ang entrance
Ano?
Ang gago ni Kuya.
sa Stone Kingdom. 100 din ang parking. Maganda atang negosyo yung Igorot Stone Kingdom, ano?
Napigsaya.
Pagka-uwi namin ng Isabela, gagawa din ako ng ano, ng ganon.
300 nga tao ko, ay 30 nga tao ko, 3,000 lang sa.
Ang ipapangalan ko naman eh,
Sa parking lot nga lang eh.
Di ba?
Ilocano Pitak Kingdom.
Umalis na din kami doon bro, para pumunta sa katedral.
No, we're talking about the colors.
Nagpark kami dun sa may simbahan bro, tapos bumaba kami sa hagdan na napakataas bro, para makarating sa Session Road para kumain.
Mangan.
After namin kumain bro, bumalik na din kami kaagad. Inakyat na naman namin yung hagdan na mataas. Feeling ko natunaw din yung mga kinain ko dahil sa pag-akyat. At pagdating namin sa tuktok, nagdasal kami dun sa may katedral bro. At after namin magdasal, umalis na rin kami.
Manan? Alright, Mines View.
Pinuntahan naming sumunod ay yung Mines View. Ewan ko ha, kahit ilang beses akong pabalik-balik sa Baguio, hindi ako nagsasawang mamasyal doon.
Are you happy? You're happy now?
Mines View.
Just stay there, baby, huh? Don't move.
Yeah! Be! Os! Video!
Naglakad-lakad lang kami doon. Tapos picture, tapos bumili ng mga souvenirs, at pumunta na din kami ng Botanical Garden.
Sa'yo na ang lahat. Ka.
Daniel, Daniel! Padilpat?
Sa'yo na.
<laughs>
<laughs>
Oh, call them, Dad. Call them.
So pagkatapos namin sa Mines View, andito naman kami ngayon sa Botanical Garden.
At eto na bro, eto na. At dito na nangyari ang di ka nais-nais na pangyayari bro.
So ayun, papasok na sana kami kanina dun sa Botanical Park nang biglang naghahanap si mama ng kanyang cellphone. Tapos hindi niya na mahanap. Ayun. Nahanap ko na rin sa bag niya kaso wala talaga.
Nawawala yung cellphone ni Mama. Hinalungkat na namin lahat ng bag na pwede niyang paglagyan. Kaso, wala talaga. Na-check na din namin sa floor ng sasakyan, kaso wala talaga bro. Kaya nag-decide kami ni Mama na bumalik sa Mines View, kung saan kami bumili ng mga souvenirs. Baka doon namin nahulog or naiwan. Basta, nagtanong kami sa mga tindera bro at sa mga nadaanan namin. Kaso, wala daw talaga silang nakita. Kaya that time, nawala na ng pag-asa si Mama na makita yung cellphone niya. Hinayang na hinayang talaga si Mama kasi, syempre, napakaraming laman na memories nun. Yun lang naman kasi ang importante sa kanya eh. Yung mga videos at saka mga pictures. Kaya siya nalungkot nung hindi namin mahanap. Nag-decide na lang kami na wala na talaga yung cellphone niya, kaya pumara na kami ng taxi at malungkot na kaming bumalik ng Botanical Garden. Kaming dalawa lang kasi ang bumalik doon sa Mines View at the rest, nagpatuloy sa pagpasyal. Malungkot siya bro habang nasa biyahe kami sa taxi. Pagdating namin ng Botanical Garden, dumiretso kami sa van. Sobrang lungkot ni Mama.
Kaya pagdating namin ng van, ang laki ng ngiti niya, bro. <laughs> Nakita na niya daw.
<laughs> Bagtit. <laughs> Bagtit.
Kaya na lang.
<laughs> Kapag bagtit ni Mama, ayan, andun lang din pala sa sasakyan.
Dami dyan.
Yan. Kaya dapat, mata ang panghanap, hindi bunganga. Ha? Mata. Mata. Mata, hindi bunganga. <laughs>
Tuwang-tuwa at tawang-tawa siya sa sarili niya. Kasi nasa loob lang pala ng van yung phone niya, bro. Sa may upuan niya pa mismo. Bumalik-balik pa kami ng Mines View. <laughs> Nalaglag lang pala sa pagitan ng mga upuan. Well, lesson learned at at least, hindi tuluyang nawala yung cellphone niya. Masaya na ulit siya kaya hinabol namin yung mga kasama namin na namamasyal sa Botanical Garden. Kaming dalawa na lang ang nagpicture-picture sa mga napuntahan nila. Nakakabaliw, di ba? <laughs>
Dapat laging nag-iingat, laging tinitingnan kung saan nilalagay ang mga gamit bago mag
Mag-worry. <laughs>
worry.
Oh. Lesson learned.
Lesson learned.
Lesson learned.
Tinuloy namin ang pamamasyal kahit umaambon.
Na nandun yung gamit.
Nung naabutan namin sila, bro, patapos na nilang maikot yung Botanical Garden.
Kasano nga?
Nakita mo di baga di babae ke
Ana?
ada nakita nga ba 200, let me go around.
Watch how slick this is. Daryl, watch. Sketchy.
<laughs> Sketchy.
Yeah.
And yeah. So, i-spend na namin yung 200 ni Mama. Iikot kami ulit. Nila Bobby.
Oh.
There's stuff. I didn't I wanted to go there.
Ma.
I'll go. We.
So yeah, may enjoy na ni Mama yung pag-ikot dito sa Botanical Garden dahil meron na yung cellphone niya. Up.
Pause! <laughs> Ayun eh. <laughs> Oo, pause! Dito kami sa may cactus section at sa mga succulents. So, tignan nyo yung mga sobrang lalaking mga cactus. Ayan, dami dyan. Ang lalaking mga cactus nito. Tapos mga succulents yung mga nandun. Dun. May Golden States doon. May Golden States Bridge. City of Bogan. That's the story of 300. <laughs> Walang bayad si Os eh. So, ayun. Ang importante, nahanapan namin yung cellphone ni Mama. <laughs> Yun yung importante.
Pahapon na din, kaya after namin sa Botanical Garden, pumunta na kami sa SM para mag-dinner.
Meron akong story. Oh. Kasi si Os kanina nag-aayang pumunta ng SM. Tapos, ang dami niyang alibay. May bibilhin daw si Tito Alex niya. Yun pala, gusto niyang magpabili ng scooter. Eh, ayun, narinig ni Mama. Buti na lang nahanapan niya yung cellphone niya. Nasa good mood siya. Kaya ayan, binilhan niya ng
Scooter!
scooter si Os Os.
Yellow.
Kaya Mama Virgie, thank you. Love you.
Nag-ikot-ikot, nabilhan patuloy si Os ng scooter. <laughs>
Go, dun oh, dun oh.
Uy, swerte.
Uy, swerte.
Ano daw?
<laughs> Uy, swerte.
This well na. So, ayun! Eh? Nagkamali ako.
After namin mag-ikot-ikot sa SM, umuwi na din kami. Napagod ang lahat.
Ah, so yun. So, ayun mga bro, andito na kami ulit sa Transient. Nagkamali ako. Hanggang bukas na pala kami dito. At aalis kami bukas ng 6 a.m. So, ayun.
Napagod ang lahat at sobrang nag-enjoy. Kailangan na namin magpahinga bro kasi kinabukasan, kailangan namin maagang gumising para pumunta ng La Union sa totoong lakad namin. Kaya abangan nyo bro yung mga susunod na mangyayari sa Paradiso. So hanggang dito na lang bro. Hanggang sa muli, peace bomb.